Wow. My God. Hello po. Magandang gabi po. Pwede po bang mag... Wow, my God. Wow. May pusa, guys. My God. Wow. Pwede po pang magpakita, Manang? Oh, may aso, guys. My God. Yan oh. May aso. Yan. Manang, pwede po kayong makausap, Manang? My God, idol. Ayan. Ayan mga idol, ano. Araw na araw, eh nagpapakita yung ano, babaeng matanda. Manang, pwede po kayong makausap? Wow. Napakalamig ang dumaan na hangin. Manang! Ayan, ayan, ayan. Ay, takboy na to. Manang! Saglit lang po. What's up, guys? Magandang umaga po sa inyong lahat, mga idol. Andito tayo ngayon, mga idol. Nung nakaraang gabi, pinuntahan natin to. Eh, may nagpapakita talaga. Sobrang napaka-creepy talaga, mga idol. Yung matandang babae na iniwanan ng asawa niya kasi may sariling pamilya pala yung ano, kalibin niya. So Wala siyang may ibang maisip, eh, naglason. Kaya ayun mga idol, kitang-kita nyo sa likuran ko doon sa bundok. Baybayin lang natin yung ano, daan punta doon sa bundok. Doon sa gitna ng maisan, doon kung saan ang kubo. So mga idol, huwag nating patagalin to kasi umaambon ngayong araw na to. So tara, samahan niyo ako. So ayan mga idol, yung tinuro ko kanina na daan papunta doon sa bundok na doon ang ano, nandun ang kubo. Kawawa talaga yung ano, matanda na yon, eh, naglason. So tara, yan, kita nyo ang paligid mga idol. Yan, punong kawayan. Ayan. Oh, grabe. Ayan, kita nyo ang maisan mga idol. Ayan. So ngayong umaga mga idol, puntahan natin na mag-isa yung kubo. So, ayan mga idol. Ayan. So sa lahat ng mga idol natin dyan, please support my YouTube channel, Smoke Creepy Ghost. Oh my God. Kita nyo mga idol. No. Rumaragas ang tubig ba? Doon sa galing sa bundok. So ayun mga idol, no. Huwag natin kalimutan, paki-subscribe dyan sa baba. Paki-hit na lang din ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko mga idol. Para may susunod sa atin. My God.
Wow. Napakatahimik ang area mga idol. Ayan mga idol, umuulan. Ito nang maisan mga idol. No? Sayang maisan. Wow. Parang may tao dyan ah. Ito po. Parang may sumilip dito mga idol. Balik tayo. So ayun guys, no. Napakagandang ano lugar. Kaso lang hindi niya talaga matanggap na nung nalaman niya na may pamilya pala yung ano, yung kalibin niyang lalaki. Kaya nagpatiwakal yung ano, nagpatiwakal yung matanda. Grabe talaga mga idol. So <coughs> wow, my God. Wow, may nagsasalita mga idol. Parang may nagsasalita. Sabi no. Wow. May daan pala dito.
Ayan mga idol, no? My God. Tingnan nyo mga palibot mga idol. Nasa bundok tayo mga idol. Wow! My God. Sino yan? Gumugulong yung ano, mga idol. Gumugulong yung niyog. God. Diyan tayo dumaan mga idol. Yan ang dinaanan natin. Yan ang sinasabi nilang punong baliti mga idol. Yan o. Yan ang punong baliti. So ayan. Yun ang kubo na pinuntahan namin ni Rem nung nakaraang gabi. May nagpapakita dyan sa ano, bintana. Nung inakyat namin, biglang nawala mga idol. <clears throat> Sa palagay ko ay yung matanda dyan na ano, nagpatiwakal, naglason. Kaya hindi maalis-alis, hindi talaga maiwanan ang bahay na to. <clears throat> Grabe, tingnan nyo ang paligid mga idol. Yan. Tao po! Tao po! Tao po! Walang tao, parang walang tao. Wow! Lo. Tao po! May tao po ba dyan? Tao po! Tao po! Dito kami nag ano mga idol, nagsindi ng kandila. Dito kami nagsindi ng kandila.
Wow. Tao po. Tao po. Wala palang tao dito. Wala palang tao mga idol. Walang tao eh. Sino yung ano? Wow. May tao sa bubong. May tao sa bubong mga idol. Dito yung ano. Dito yung babaeng nakaputi. Dumaan sa bintana habang doon pa kami. My God. Oh. Tingnan nyo mga idol. Hindi lang ano, hindi lang klaro sa may nakaputi isda. My God. Yun oh. Yan nyo. Yan nyo. Yun oh. May nakaputi sila mga idol. Tara, puntahan natin. Ayun. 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 Manang! Wow. Yun, yun mga idol. Manang! Yan. Manang, pwede po kayong makausap, Manang? My God, idol. Ayan. Ayan mga idol. Ano? Araw na araw, eh nagpapakita yung ano, babaeng matanda. Manang, pwede po kayong makausap? Wow. Napakalamig ang dumaan na hangin. Manang! Ayan, ayan, ayan. Ay, takboy na to. Manang! Saglit lang po. Manang! Saan yun?
Manang, pwede ba kayong makausap? Dito lang. Dito lang yun, no? Dito lang nagtayo. Dito. Dito lang yun nakatayo. Baka nandun sa taas. Biglang nawala eh. Dito lang yung nakatayo. Biglang nawala. Nasaan na yun? Pwede ka pa pong makausap? Saglit lang po. Nawala yun. Wow. My God. So ayan guys, no. Kitang-kita natin sa ano, nung nilapitan natin, biglang nawala. So ayan guys. Dito, klarong-klaro sa kamera na nakatayo talaga siya dito sa daan na to. Oh. Kitang-kita dito guys. My God. Hindi talaga ma ano. Hindi talaga ma. My God. Ang lamig ng hangin dito. Talagang gusto ko siyang kausapin. Biglang nawala. So yan guys, no. Hindi na tayo magtagal dito. Guys, hanggang dito na lang guys, no. Huwag niyo kalimutan guys, kipisil yung subscribe button. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Hanggang dito na lang. Magandang umaga sa inyong lahat guys. Tara, tara.